Eh, tikman mo nga.
Meron tayong orange.
Bakit nyo binabayo?
Yung tulad ng avocado, purong purong
Para. Buti hindi ko na videohan para. Dito na kami papasok sa ano ba to? Yan, ito pang close. Puro likabok. Puro likabok ang mga sasakyan dito. Oo. Ano meron dyan, guys? Ito ba? Mangga. No, guys.
Kami ngayon sa Starbucks Coffee Shop.
Starbucks. Oh, yan o.
Ano bang gusto nyong ano guys?
Tingin.
Pero hindi ito kape guys. Ito ay tinatawag na shake.
Tama naman si Kuya doon.
Shake pala. Pili lang kayo guys kung anong prutas yung gusto nyong i gawin natin shake guys.
Oh, prutas. Mukhang totoo, no?
Meron tayong ubas.
Eh, tikman mo nga.
Meron tayong orange. Hindi ah, ilaw.
Ha?
Hindi plastic. Meron tayong avocado.
Plastic lang, plastic. Ah, plastic lang pala.
Plastic lang.
<laughs> Kala ko totoo eh.
Parang ano eh, nung pinindot ko, wala.
Meron tayong mansanas.
Kala ko totoo eh.
Totoo, no? Tsaka yung nag...
Oh, pesto, pesto. Parang may-ari lang kayo ng ano. May meeting ba? May meeting ba?
Ano, meeting tayo, yung ano eh.
May usapan natin.
Ano pang meetingan natin, sir?
May General Assembly meeting tayo guys sa paaralan.
Investment.
Pag-usapan natin yung, tina yung tinanong sa atin. <laughs> Hindi natin nasagot eh.
Wala, eh, siyempre hindi natin alam pre.
Hindi, ako sa sakto na.
Sa akin na, fifty fifty.
Yung ano, may, meron, meron sana akong ano, isasagot kasi nahihiya ako.
Ako sa sakto. May sapat mo ko. May galing may ko sapat eh.
Oo, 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 oo.
Yung, yung ano,
Ay gusto ko kamo na lang ka sapat.
Sa akin, fifty fifty sana isasagot ko kasi
Hindi, ako rin.
Sapat one hundred percent talaga.
sabihin ko ano eh. Kasi nakatanggap ko pa lang eh. Pero nung bandang huli talaga, yun talaga.
Meeting di Bansi.
Yun talaga ang ano ko kasi bigay ko doon na agad eh, kasi siya nga yung nagtubos eh.
Dapat ano?
Ibig ibig sabihin, nilinis niya na talaga.
Ganun ganun nabaptize ako.
ako sana, yung isasagot ko, yung ano, eh, di ba yung ano, yung tulad ng mga tawag sa'yo na, yung
Ang pupogi ng mga tropa. Tanananana. <laughs> Yun oh. So guys, dito na yung order nila.
Pero, pero magiging din tayo. Makokontrol ko na.
Oh.
Yo, Joey doon.
Ha? Eh, buto na.
Ang dami ko sa
Yan ang order. Go, picture. Kuma na, kuma.
Ipicture lang, picture.
Ah, okay.
Yeah.
Oh.
الو السلام عليكم.
No. Oh, avocado.
Eh, pagka nagpaano sa mga problema, ako magkano sa kanya.
Mango, mango. Excuse me po. Ano to?
Ngayon, ha, pagka may problema ako, ibigay ko na lang kay Lord lahat.
Sarap ba to?
Kasi pag may problema ka, hindi mo makukuha sa ano.
Par. Ano masasabi mo sa shake nila? <laughs>
Punong-puno.
Punong-puno. Tsaka masarap.
Solid, solid, solid.
Sulit na sulit.
Puro, puro yan.
Hindi pa mo pa nga natikman eh. Tikman mo muna.
Hindi na tikpan ko na
Hindi, pangalawang balik na to eh.
Ah, sige, sige.
dati, pangalawang balik ko guys.
Ah, pangalawang balik niyo na pala.
Kaya binabalik-balikan.
Ayos.
Picture na lang pong kulang sa ano eh.
Mm.
Ano, ano ko, ano ko, biruin nyo si, ano, si Norberto.
Sa nag-ano na ito eh.
Kaya nga binabalik-balikan namin guys kasi sarap talaga guys.
Ayun, ano yun?
Ang sarap.
Ano ata yun eh?
Bakit niyo binabayo?
Kasi yung
Tulad ng avocado, purong-purong avocado guys.
Para, para maduro.
Binabayo niyo. <laughs> Oh.
May ano to eh, may pagkahalo-halo ang style.
Oh, ganun pala yun.
Yung halo-halo sa Sulimania o doon sa Bata, ano din yun, siguro sampu o dos.
Sarap, sarap.
Mm, masarap.
Ayos.
Fresh na yung ano eh, yung mangga eh. Ayun, tingnan, tingnan natin yung mangga.
Ako rin. Oh. Malapot ah. Parang may ice cream.
Parang mangga.
<laughs> Parang mango.
Trabaho
Siyempre, mango flavor to eh.
Parang nasa ibang bansa lang, no?
Parang sa ibang bansa lang.
Sabi ni ano, ni Abdullah.
Hindi natin mapipil na dito tayo, ano. Ibang bansa. Buti hindi ko na videohan para. So guys, dito na yung order nila.
Pero, pero magiging delikado na.
Makokontrol mo na.
Oh.
Yo, ito.
Ha? Yat boto niya. <laughs> Yan ang order. Ka picture yan. Ako man, ako man.
I-picture picture.
Ah, avocado.
Kailangan mo take picture.
Now, now take picture.
Oh.
الو، السلام عليكم. الو.
Lalo na pagka may problema ako.
No.
Nakapangunahan ko ng ano.
Oh, avocado.
Eh, pagka nagpaano sa mga problema, ako na magkano sa kanya.
Mango, mango. Excuse me po. Ano to?
Ngayon, ha, pagka may problema ako, ibigay ko na lang kay Lord lahat.
Sarap ba to?
Kasi pag may problema ka, hindi mo makukuha sa ano.
Par. Ano masasabi mo sa shake nila? <laughs>
Punong-puno.
Punong-puno. Tsaka masarap.
Solid, solid, solid.
Sulit na sulit.
Puro, puro yan.
Hindi pa mo pa nga natikman eh. Tikman mo muna.
Hindi na tikpan ko na
Hindi, pangalawang balik na to eh.
Ah, sige, sige.
dati, pangalawang balik ko guys.
Ah, pangalawang balik niyo na pala.
Kaya binabalik-balikan.
Ayos.
Picture na lang pong kulang sa ano eh.
Mm.
Ano, ano ko, ano ko, biruin nyo si, ano, si Norberto.
Sa nag-ano na ito eh.
Kaya nga binabalik-balikan namin guys kasi sarap talaga guys.
Ayun, ano yun?
Ang sarap.
Ano ata yun eh?
Bakit niyo binabayo?
Kasi yung
Tulad ng avocado, purong-purong avocado guys.
Para, para maduro.
Binabayo niyo. <laughs> Oh.
May ano to eh, may ah, pagkahalo-halo ang style.
Oh, ganun pala yun.
Yung halo-halo sa Sulimania o doon sa Bata, ano din yun, siguro sampu o dos.
Mm.
Sarap.
Sarap, sarap.
Mm, masarap.
Ayos.
Fresh na yung ano, yung mangga eh. Ayan, tingnan, tikman natin yung mangga.
Ako rin. Oh. Malapot ah. Parang may ice cream.
Parang mangga.
<laughs> Parang mango.
Carabao Mingle eh.
Siyempre, mango flavor to eh.
Parang nasa ibang bansa lang, no?
Parang sa ibang bansa lang.
Sabi ni, ano, ni Abdullah.
Hindi natin mapipil na dito tayo, ano. <laughs> Ibang bansa. Ano yan? Vape din. <laughs> Vape din siya. Ang laki ah. <laughs> Pauwi, pauwi ang tropa.
Bumubula yan.
Ah.
Oh.
Uy, cute no. Ang ganda oh.
Oh, uy!
Oh. Putar, buti.
Sabi ko sa'yo eh. Buti hindi umano yung ulo mo, tol.
Likod mo, okay lang?
Ikot mo.
Cellphone mo okay lang?
Hindi, okay lang yung cellphone, wag lang siya.
Okay na?
<laughs> Okay lang yung cellphone, wag lang siya.
Ito yung binti mo. Madulas dyan eh.
Doon na, doon ka na ano, magpahinga.
Nakachinilas ka pa pala eh.
Tumama yung sigo mo.
Sabi nga, natry ko dito eh.
Ano, yung baraso niya.
Hindi eh.
Tumama yung baraso eh.
Yung likod niya, mukhang balika boy.
Diyan. Diyan, parang lapsi eh.
Panad ka, panad, panad.
Panad, panad.
Yung pag ano, no? Pag ano.
Panad, ah, panad.
Pag ano.
Panad ka, bay. Panad ka. Panad kami pa na.
Panad eh, gago. Panad, ah, panad.
Tak, tak.
Ipatumbo ah.
Ano mo siya mamaya?
Okay lang.
Panad, panad, ah, panad.
Lalaro pa tayo, tol, bukas. Ito ka na, para safe ano ka.
Ano, bang? Di ba tumama yung ulo mo?
Hindi ako po eh.
Ha? Likod lang.
Pasok na. Init mo.
Video na ka mo.
Eh, paano mo kaya?